Structures, no, nga hindi designated sang COMELEC as common poster area. Now, once nga ma-designate ang uh, isa ka lugar, no, uh, ang, ang iba nga government structures hindi na mabutangan. So madamo kita nga nakuha nga mga illegally posted nga mga campaign posters.
Mostly sa mga campaign posters sa sa diin, sir, naka illegally posted.
Uh, ara sa mga poste, no, sa government structures, sa mga kahoy, no, kag ang sa ano ba ng mga, mga electrical post, no, nga hindi siya pwede.
Ano mangin liability sa sining mga kandidato?
So kung ma-determine nato, no, ginalantaw naton, gina-check naton kung sino ina, ano, kay amo na gina-require naton nga dapat naka-indicate ang owner, no, sang sina nga poster kung sino ang payer, kag i-determine pa naton kung ano nga tikang ang aton nga iga-recommend sa ano sa task force against sa ano uh, anti-E P A L.
Hmm. Oh, kung timbangon naton, Sir Sayno, ano ni kadamo ang natipon ninyo sa Oplan Baklas?
So malapit na mga one hundred, no? Uh, although nga ginapalo ang size, pero out of place ang ginabutangan.
Pagada, din yung pagadalo ng ini nga mga materials
So i-itemize naton, no, i, i, i ano pa na naton, i for safekeeping, no, kaya in kaso nga mag-decide ang COMELEC, may ara may ara kita nga evidence.
sa COMELEC mismo.
So yung mga barangay ang gipang labyan naton sa Operations Baklas.
Ah, ah, barangay nag-una kita sa Molo Boulevard, and then San Juan, Kalumpang, Kalaparan, and now there is sa barangay Santo Niño Norte.
Ano nga mga barangay sa na
Mm, nga amo ni nga barangay, sir, ginunahan ko.
So, uh, thickly populated ang lugar, damo botante. So, amo na ang ato ginalantaw, no, kay siyempre mabutang sila sa mga posters para nga mga pedestrian makita.
Sir, with this, sir, any reminders sa aton nga mga candidates, sir?
So, ato reminder sa mga candidate, no, padayon pa ang atong kampanya. Uh, until pa kita sa Saturday twelve midnight, ang last day, uh, is October twenty-eight. So, i-follow lang naton ang rules, no, nga hindi kita mag-isa kung ano ang ang dapat nga pagasundon, no, uh, kung gina-regulate sang COMELEC, sundon naton para nga hindi kita maalang-alang ang aton nga candidacy, no, kay base kung makita sang COMELEC, ma-determine nga may mga factual basis, pwede kita maka-file sang disqualification case.
So, sir, by buwas nga adlaw may ara kita nga na ah, determine.
Ma-recommend kita anay, no, i-submit na pa niya na kung anong recommendation sang uh, aton nga provincial supervisor, i-follow natin.
Hmm?
Sir, ma-consider naton nga ha, hate campaign ng mga flyers ng mga supporters ng N P A.
Sir?
Hate campaign, pwede, no, kung naga naga ano siya, naga duwa-duwa siya nga ang ina ka kandidato, isa ka membro sa uh, N P A.
Just like for example ni sir, ang naga-circulate bala nga flyers bala nga may mga pangalan sa mga aspirants nga yes, ang may ginbutang sila nga hindi pagbotohon kay supporter sa
Aspirant. So, makonsider ina nga legal, no? So, kay ang, uh, ang ina nga mga grupo, kontra man sa gobyerno. So, kaya right sang tao nga magpili sang mangin leader nila sa ila barangay.
Mm. Mm. Nakalabot na ni sa inyo, sir, ang amo ni nga flyer?
So far, wala pa.
If ever, sir, makalabot sa inyo, may mga action taken kita regarding sa amo nga matter?
Ah, uh, lantawon naton, no? Lantawon ta kay hindi ta pa nakita ang kaundan sa sina nga flyers. Ah.
Sa subong, sir, diin pa gid magalibot ang Iloilo City COMELEC?
Magkadiretso kita sa Santo Niño Sur, no? Pagwa sa Santa Cruz Street, pakadto sa Osmeña, pabalik sa Molo Plaza, sa highway. Ah,
Sir, after election, ang mga campaign materials dapat pakason sa mga candidates mismo.
yes, the, it is their obligation, no, at their own expense nga kuwaon ina. Uh, hindi na magapabilin dira sa sa sinang lugar nga gina-display. Kag ang sa election day, no, bawal ang magsuob sang t-shirts nga may ngalan sa mga kandidato, ang pagpanghatag sang sang mga flyers or sample ballots, ilabi na gid sa atubang sang aton mga polling centers.
Sir, mga pila ka adlaw ang aton ihatag sa ila para pagkakas sa ila mga campaign materials?
Within five days kakason ina, no? Uh, dapat kakason ina ang ina nga mga campaign posters.
At ano ang liability, sir, sa aton mga
Violation ina, no, sang violation ina sang Republic Act nine zero zero six.
Thank you.